So ayan mga kababayan, mga kabarangay, mapagpalang umaga, mapagpalang oras, araw sa inyong lahat mga kababayan. Sa araw na ito, dadalhin natin si Kuya Mario sa pagamutan para hindi na siya nagtitiis sa sakit ng tiyan niya, para mabigyan ng tamang gamot. Mga kababayan, mga kabarangay.
So ayan mga kababayan, no? <clears throat> Andito na po kami sa ospital o sa bahay pagamutan. At alam nyo naman po yung batas, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, hindi po ina-allowed yung camera. So hanggang dito lang po kami sa parking. Update ko na lang po kayo ulit kung ano ang sasabihin ni Doktor. Kuya Mario, ready ka na?
Ready na po.
Ready na po. Okay, huwag kang kabahan, huwag kang matakot.
Hindi po.
Yung i-check sa'yo, tiyan lang. Hindi nakakamatay yan. Ang layo sa utak eh, no? Kaya huwag kang matakot, huwag kang kabahan, ha? Ha? Okay, very good. Pupunta tayo dyan para gamutin. Kasi mga kababayan, si Kuya Mario, parang ano, napapansin ko sa kanya, parang walang tiwala sa sarili, parang ganun. Hindi siya, ano, hindi siya nai-open sa mga tao, kaya napakatahimik ng kanyang ano, napakatahimik ng kanyang buhay. Ganyan ka talaga mula noon, tahimik lang.
Tahimik po.
Wala siya. Hindi kagaya ni ano, ni Bandam, hindi kagaya ni George. Si George, makulit, masayahin, no? Pero siya napakatahimik. Kaya yun yung nakakaawa. So, pero siguro pag kinulit-kulit natin to, nasanay na sa atin, baka ano, lalakas din siya, no? So, okay, kukuha tayo ng wheelchair doon. Okay? Pwedeng kumuha ng wheelchair, Kuya, ano, Jesse. Hingi ka muna, sabihin mo yung sitwasyon. Hiram ka. Okay? Hintay na lang dito. Oo. So, mga kababayan, maraming maraming salamat. Abangan nyo yung update namin about Kuya Mario at ipag-pray natin sana hindi malala yung kanyang bituka. Bituka yun, no? Yung ulcer. No? So, ang kasama doon, muna, sama muna si Kuya Sam, tsaka si ano. Okay? Para ano, hintayin ko na lang kayo dito. Kasama rin yung pamangkin mo eh. Para siya yung magsusulat kung ano yung pangalan mo. Marunong ka ba magsulat?
Mahina yung kamay ko.
So, hindi ka na makapagsulat.
Hindi po. Tama lang.
At mark na lang. Sige, sige, okay.
Anong pakiramdam mo ngayon? Ano sinabi ng doktor sa'yo?
Walang ulcer po.
Wala kang ulcer. So pero dati, akala mo ulcer yung nararamdaman mo. Matagal na.
Matagal na po.
Ngayon, anong naramdaman mo at naliwanagan ka at nasabi ng doktor na hindi pala ulcer yung iniisip mong sakit mo?
Masakit pa konti ngayon.
Oo, kasi hindi ka pa nakainom ng gamot. Pero syempre, dati ulcer yung nararamdaman mo, araw-araw kang nakakaramdam ng sakit. Tapos ngayon, nalaman mo na hindi pala ulcer.
Ano yung sakit? Hindi ko alam na yung sinabi niya yung sakit ko.
Hindi mo naintindihan lahat. Sabi ng doktor, wala kang sakit na ulcer. At may tumutubong cyst sa loob.
Sa ano po, abdominal niya.
Oh, may tumutubong cyst. Alam mo yon?
Hindi po.
Hindi mo alam. Pero huwag kang mag-alala. Kasi gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, yung sakit mo, hindi dapat ikinakabahala dahil malayo sa utak, malayo sa ulo, di ba? Nandito lang yan sa bituka, dito lang yan. Di ba? At ang sabi ng doktor, hindi ka kailangan operahan, makukuha pa sa gamot. Yun ang good news. No? Ang bad news lang, medyo mahal. <laughs> Medyo magastos. Pero okay lang yon. Ang importante, hindi ka na nag-aalala. Hindi ka na nag-worry. No? Okay. So, hindi pa siya nakainom ng gamot, di ba?
Pero pwede na daw po siyang uminom doon.
Kahit hindi pa kumain?
Kumain na ako kanina.
Sabi niya po kasi kumain naman daw siya ng almusal.
Oo, sige. Eh, ang tubig. So, na-explain naman sa'yo. Ito, yung binayaran. 21,222.
Okay.
2,000.
Tapos, ito yung mga gamot. Ay, ang dami!
Ang dami po.
Oo. Para hindi ka na operahan. Kailangan inumin mo lahat ito, ha? Pero hindi sabay-sabay. Ha? I-explain din namin doon sa pamangkin mo, ha? Ito lahat. Alam naman ni Sam yan. So, mga kababayan, na dito sa loob ng ospital, hindi po sumama si Daddy Frankie. Inutusan ko si Sam at saka si Kuya Rab. Kasi alam nyo po, pag si Daddy Frankie, ang dami pa, meron. Ayan, kinumpleto na namin lahat ng ano, lahat ng kakailanganin mo. No? So, ano sabi ng doktor? Kailan ang balik?
Wala nang po sinabing babalik.
Ah, okay.
Basta inumin niya lang daw po for, ano yan, for 3 weeks yung
Ah, for 3 weeks tong gamot. Ayan, salamat. Kasi hindi na ano.
tapos may mga bawal po siya na bawal, unang-una po kasi yung sa UTI po, nakita, bawal siya, lagi daw siya sa kape, sa soft drinks.
Ano yung mga bawal? Ah, malakas ka sa kape tsaka soft drinks.
Bawal din sa manghang, sa maalat.
Oh, okay. May UTI siya. Bukod dun sa tumutubo na sis, may UTI ka.
Bawal sa kape.
So, iwasan mo muna ang mag-inom ng soft drinks, mag-inom ng kape. Bawal sa'yo ang mga maaalat. Ano?
Manghang.
Tsaka maanghang.
Manghang.
Okay? Yung ulam mo, wag mo na yung mataas ang timpla.
Daw po kasi 'di ba nung ano po yung sa bagoong, yung ulam niya.
Oo, naalala ko kasi malakas ka sa bagoong, mga kababayan. Pansin nyo dun sa bahay nila, ulam nila, toyo, bagoong. Kaya siguro nakuha mo yung UTI mo madalas, kanin, tapos lagyan lang ng bagoong, yun na. Ganun ba lagi ulam nyo?
Minsan lang po.
Ha?
Minsan lang.
Sige. Basta tandaan mo, ha? Bawal yung maanghang, bawal ang maaalat, bawal ang soft drinks, bawal ang kape para humaba pa buhay mo. Gusto mo pa humaba ang buhay? Very good. Siyempre naman, no? Pero tingnan nyo mga kababayan, ito na nga ba sinasabi ko eh. Ngumingiti na siya. Dahil nalaman niya na wala naman pala siyang sakit. Akala niya, malala na yung sakit niya sa tiyan. Diba? Nag-aalala ka dati.
Dati po.
Dati nag-aalala ka. Akala mo ilang araw na lang ang buhay mo. Ah, iniisip mo siguro nagbibilang ka na lang ng buwan, araw. No?
Hindi po.
Hindi naman. Oo. Pero nagwo-worry ka dati kasi hindi mo alam kung anong sakit mo.
Yan ang payo ko sa inyo mga kababayan, mga kabarangay. Pag may nararamdaman po tayo na sakit, huwag nating tiisin, huwag tayong uminom ng pampamanhid or what. Much better po, kahit anong hirap ng buhay, gawa tayo ng paraan para mapacheck up natin ang ating nararamdaman. Huwag po nating tiisin. Huwag po nating hintayin na mas lumala pa. Huwag nating hintayin na kung kailan namimilipit ka na sa sakit, saka ka itatakbo sa ospital. Mga minor-minor pa lang, kailan maagapan. Tandaan nyo mga kababayan, hanggat nandyan si God, lahat ng sakit may lunas. Yung sinasabi nilang walang lunas na sakit, pag pinabayaan ninyo, pag pinabayaan natin, pag naging acute na, pag sinasabing yung it's too late. Grabe na bago pumunta ng ospital. No? So, pero syempre, hindi rin mawawala sa isip nga natin, minsan dahil sa kawalan, dahil sa kahirapan, kaya napapabayaan minsan, no? Pero syempre, paalala ko lang, hanggat kaya natin pumunta, pag check up, hindi naman ganoon ka laki ang gagastusin, no? Para maagapan yung mga sakit natin. Kagaya ni Kuya <clears throat> Mario, matagal na niyang tinitiis yung sakit ng kanyang tiyan, nag-aalala na siya. Mas malakas makapanghina sa tao yung may nararamdaman ka na hindi mo alam kung ano. Mas mabilis makapanghina, makapamayat, nakaka-stress pa po yun. Yung hindi natin alam ang nangyayari. At alam ko may isa pang nakakapanghina talaga pag wala kang pera. Pero ngayon, Kuya Mario, happy ka na?
Happy po.
Happy na, may pera pa.
Pera pa.
Oh, so kakain na tayo?
Oo.
Kakain ka?
Ba't hindi po?
Hindi kakain. Oh, sige yan. Talagang hindi siya ano. So, saan tayo? Uwi na sa bahay. Okay, uwi na daw tayo sa bahay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat po at thank you din po sa ating Panginoon kasi nalaman natin yung sakit ni Kuya Mario na hindi naman malala at nagkaroon na rin tayo ng gamot. So mga kababayan, kung sakali naibigan at nagustuhan mo ang ginagawa ni Daddy Frankie or naibigan ninyo ang programa namin, maglalambing po ako sa inyo. I-share po natin ang video para mas makatulong pa tayo. At syempre, shout out natin si Ma'am Diane Brown ng New York, yung sponsor ni Kuya Mario. So Kuya Mario, uwi na tayo.
Ayan. At mga kababayan, no, lilinawin ko yung tawag nito, yung expenses namin dito sa ospital is lahat po ito ay shoulder po ni Daddy Frankie. Yung sponsor po ni Ma'am Diane Brown is yung sa bahay po. Pero yung sukli po is binigay namin kay Kuya Mario, no? Maraming maraming salamat. At isa pang paalala sa ating mga sponsor, mga kababayan, muli po akong nagpapaalala na para maiwasan po natin yung scam at maiwasan po natin na mapunta sa iba. Si Daddy Frankie po, wala po akong inauthorize or wala akong inutusan na magpadala or mag-message sa inyo regarding po sa mga sponsor. Isa lamang po ang pinagpapadalhan ng sponsor under the name of Daddy Frankie. Ilalagay ko po dyan sa mga taong may mabubuting kalooban, sa mga may sobra lamang po para mapandagdag sa tulong sa kagaya ni Kuya Mario, lahat po ng beneficiary natin. Mag-email lang po kayo na ilalagay namin dyan. Tapos sa GCash po is Frankie Bugarin lang po. Wala na pong iba mga kababayan. Kasi may natanggap akong message na bakit hindi na-mention ang pangalan ng nagpadala. So maaari po, baka mag-ingat kayo, baka napunta sa iba. Kasi alam nyo naman ngayon mga kababayan, maraming gumagamit ng pangalan ni Daddy Frankie. No? So Kuya Mario, anong masasabi mo at nadala ka ni Daddy Frankie sa ospital ngayon at nalaman mo na yung sakit mo?
Maraming salamat po at may sakit ang tiyan ko.
Maraming salamat kasi may sakit na yung tiyan mo.
Opo.
Okay, gabayan tayo ng Panginoon, no? Humaba pa ang buhay mo, Kuya Mario. At sana makapasyal ka ulit doon sa aking shelter para maglalaro tayo doon. Kasama mo yung mga ibang putol doon, no? Para sama-sama ang Tulfo Brother sa bahay ni ano? Ha? Sa shelter ni Daddy Frankie. Alam mo yung Tulfo Brothers?
Hindi pa.
Hindi. Kayo yon, mga Putol Brothers. Para hindi naman, ano, Tulfo Brothers. Mga tawag sa inyo, no? Sila George, ikaw, sino pa? Leonardo. Tsaka siyempre si Kuya Bandam. O, di ba? Sama-sama kayo doon, maglalaro tayo doon. Okay ba yun sa'yo?
Okay.
O, ano sasabihin mo sa mga kababayan natin na tagapanood natin?
Maraming salamat po.
Wala ka na ibang alam kung sabihin, kundi maraming salamat po.
Wala po.
Wala talaga. Okay. Pero happy ka.
Happy po.
O, tignan nyo mga kababayan, nakangiti na si Kuya Mario ngayon. Yan ang gusto ko. Yung masaya din siya, no? Kasi ang lungkot ng bahay niya sa totoo lang. Kaya huwag niyo mamasamain mga kababayan yung mga biro ko. Gusto ko maging masaya siya. Okay, let's go! Ayan.
Opya, dahan-dahan. O, sige. Oh, malaglag. Ikaw na, Kuya Jesse. Ayan. So, ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Andito na yung gamot sa kanila, ah. Taas mo yung paa mo, kuya. Ayan. Sa loob. Yup. O, sa papag. Okay, kaya mo lumipat. Yun, galing. O, yung tinapay ba lagay mo lang dyan. Hello, kuya. Okay na. Kuya, ibalik na namin siya.
Ah, sir.
Okay naman. May mga gamot naman na siya. At paano yung pag-inom? Na-turn over na kay ano? Na-turn, alam mo na rin to, Kuya Mario. Okay. So, alis na kami.
Maraming salamat po.
Ha?
Maraming salamat.
Okay. O, sige, sir.
Ah, sir.
Okay. So, para malaman mo rin, sir, explain ko na lang yung sakit niya.
Ah, sir.
Hindi ulcer ang sakit niya.
Anong usap niya, sir? Anong sakit niya, sir?
Ano, may tumutubong cyst. Oo. Pero sabi ng doktor, huwag tayong mag-alala. Hindi naman siya malala. Makukuha pa sa gamot. Paki-assist na lang si Kuya Mario na bawal sa kanya yung maanghang, maalat, kape, soft drinks. Para habang lalong-lalo na ngayong kasalukuyan na nagiinom siya ng gamot, para mas effective ang gamot, huwag nating kainin or inumin yung mga bawal. No? Pwede, hindi naman totally bawal yun eh. Pero pag nainom mo na lahat yan, after 5 years, pwede ka na mag-inom ng kape. Ay, 5 years, hindi. Pag naubos na yung gamot. Na? Ay, joke lang. Huwag kang mag-alala sa sakit mo. Gaya na sinabi ko, nagagamot lahat. O, di ba? Maliwalas na yung mukha. Nakaraan, puro sakit ng tiyan. Dahil hindi niya alam kung ano yung sakit niya. Kaya nag-worried siya. Okay? So, kuya, pasis na lang.
Ah, sir.
Thank you.
Salamat, sir.
Oh, so, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Panatag na rin ng Team Daddy Frankie dahil nalaman natin yung karamdaman ni Kuya Mario. Once again, God bless po sa atin lahat. Thank you po.
Kumain.
Oh, every after meal.
After meal lang siya. 3 times a day siya. Sa isang linggo to.
Ah, sa linggo yan.
Once a week lang. Ito, once a week. 3 times a day.
Kompleto naman na, meron pa doon.
Every day. Ano siya.
Oh, isang araw yan.
Araw. Tatlong beses after meal.
Ibig sabihin, Kuya Mario, almusal, lunch, tsaka dinner. Tuwing pagkatapos kumain, ha?
Ito, isang beses lang.
Isang bis lang sabi niya.
Ito isang beses lang, isang araw.
Siguro ano, every, kada isa, after, di ba, kumain, and pwede mo silang pagsabayin, pero ano, siguro depend, nasa iyo na kung paano mo siya mainom after meal. Kasi ito, Yan pa, ito.
Aproxacin.
Cefuroxime. Cefuroxime.
Oo.
2 times a day siya after meal.
Oo. Di ba ito nandiyan na sa ano?
After meal din. O, nakasulat naman.
Nakasulat na.
2 times a day after meal sa isang linggo.
Oo, sige.
Eh?
Oo. Alam ko na yun. Di ba ito
Alam niyo na po. Hindi, maigi po may turnover namin para ano.
Di ba ito nakasulat na yun?
Kasi mahirap siya kasi basa doktor eh.
Oo.
Sige, yan po na. Maraming salamat, no.
Oo, sige.
Kay Kuya Mario din, kung sakali mag-gusto siya.
Kay Kuya Mario. Kaya mong ano kaya? Ito kuya, 2 beses sa isang araw. Pagkatapos kumain. Sa isang linggo. Ito, 3 beses kada araw.
Mm.
After meal, pagkatapos ng kumain. Na? Ito, once a day sa 3 linggo.